Hello guys! Kakain pa tayo guys. Oh. Ito yung ulam natin. Masarap. May daing. Yan. Sausaw natin sa suka guys. Kain. May itlog tayo guys. May langaw. Samok ng langaw kasi ano ngayon, medyo ambon-ambon. Kain. Itlog yung birada natin guys. Pumasok na kasi si Yan Yan kanina. Kakain na sana ako. Kaso lang parang paalis siya. Nagbihis na. Nag-alanganin ako kumain. Pinaano ko muna siya, sabi niya. Kaya, bago siya umalis, di ako kumain. Ngayon lang. Kasi nandoon na siya. Bago sa school. Ngayon ako bibirada kakain. Ito yung ham natin, guys. Sarap. Ano to? Sweet ham, pinya. Malasa siya, guys, kasi parang medyo maalat-alat yung templa niya. Isang balot, marami ng laman. Hindi ko inubos pagluto, guys. Kung siya na nun magluto, ubusin niya. Ubusin yung isang balot. Sarap ng, ano, daing.
Makulit yung langaw. Takipan ko muna guys, namukha ko tubig, kinauhaw ako. Ito na ang tubig natin. Buksan ulit. May langaw, magsamsam. Alam na kumain ako eh. Naamoy nila yung daing. Kaya, repeat din sila guys.
Tapos na guys. Ito lang ubos. May tira pa. Bye-bye. Ubos na rin ah.